Hello guys, magandang araw. Guys, magandang araw sa ating lahat. At ito nga po, eh, mainit-init na balita. Ito po ay ano, mag-ano lang po tayo, magre-reaction video lang po tayo, reaction video dito sa isang vlogger.
Na di umano ay may ginawang pag-alter sa isang post
Ito. Ito ay vlogger. Ito po, guys. Ito po ay isang vlogger na gumawa ng fake news or nag-alter po ng statement ng ating mahal na Pangulo, ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Yan po. Ito po ay kaugnay sa post ng ating Pangulo na dinagdagan niya na na naging legal na daw po ang droga sa Pilipinas. Ito po.
ng isang media network na dinadagdagan yung pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. At ito nga, no, nagkaroon ng operation ng NBI Cebu at nahuli ang suspect.
Ito. Nung nakita namin ito, while in the course of cyber patrolling, nakita namin na isang vlogger na nag-post ng ganito. Altered na yung post na may caption pa. Ito yung post in question.
Okay.
Yung caption ng post niya is, "Legal na daw ang droga," bago angry face na emoji, "Grabe naman ka, Marcos. Ngayon harapin mo lahat ng hamon kung makakabalik ka pa pagkaluoy sa mga inosente." Yun
And guys, itong babaeng ito guys na nasa sa video ay nahuli na po ng ano na po siya sa NBI po, nahuli na. Ito po, paalala lamang po ito sa ano, sa ating mga kababayan Pilipino. Lalo ngayon ay usong-uso yung fake news, usong-uso na po sa social media yan. Huwag po tayong masyadong maniwala. Suriin po natin mabuti kasi marami po talaga yung naluloko ng mga gantong content creator, yung mga vlogger na gumagawa ng paninira sa ating gobyerno. Kaya sana naman kung ano man po yung makita natin sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter, sa TikTok, eh suriin po natin katulad po nito. Ito po ay isang paalala sa mga content creator at saka sa mga nagsishare na rin.
ang caption ng pinost niya. So, tinrace namin with the coordination with the Office of the Director.
So sa ginagawa mong ganyan, kumikita ka.
Oo po. Pero maliit lang po siya. One centavos dollar lang po. Isang walang dollar.
So, depende sa dami ng viewer mo ang natatanggap mo na bayad. Ganun ba?
Opo, pero tiningnan ko yun. Wala siyang dollar po kahit isang centavos. Alam ko lang, dinilit ko na lang po.
Ma'am, anong gusto mong sabihin kay Presidente BBM dahil sa ginawa mong yan? Kung meron ka mang mensahe po, ano po yon?
BM, sorry, patawarin niyo ako. Hindi talaga ako. Yung asawa ko, wala na
Ayan guys, yan, post ngayon, iyak later. Yan po ang nangyayari. Kasi nakakalungkot man na ito po ay meron po tayong batas na dapat kailangang sundin. Kung meron man tayong mapupuna sa gobyerno natin na mali, pwede tayong pumuna kung yun ay mali. Pero may limitasyon po. Meron po tayong cyber libel na tinatawag or talagang batas na pinatupad. Kaya itong mga ganto guys, mag-ingat po tayo sa paggawa ng content, sa pag-share ng mga videos, lalo na kung may kaugnayan po sa ating batas, lalo na po yung cyber libel na maaari nating makaharap or maaari nating hindi natin inaasahan na mangyari. Kaya guys, ito guys, patuloy natin.
Ako siya nagpupunta sa amin.
Sa mga kababayan natin na naniwala sa iyo, anong masasabi mo sa kanila?
Puro pati ko ito ang sabi kailangan. So, updated. Sabi ko ganyan. Gumawa na lang tayo ng mga original na content. Para hindi tayo pa kasama dito. Tawag ko na lang tayo.
Unti-unti na kami, kumukuha kami, nakikipag-cooperate sa amin ang Facebook, nakikipag-cooperate ang TikTok. Eto na po. Kaya warning sa kanila, hindi namin sila tatantanan.
At sir, mensahe din po sa ating mga kababayan dahil sa mga sandaling ito, tuloy-tuloy pa rin po yung pagkalat po ng fake news. Ano po inyong paalala sa ating mga kababayan na mahilig po talagang kumuha ng impormasyon sa social media?
Ayun nga, yung mga kababayan natin, suriin ninyo kung yung bang sinasabi dun sa social media ay tama o mali. No? Yun naman mga gumagawa, Yung iba'y katuwaan lamang, ay hindi katuwaan ito. May kaakibat na krimen ito na makakasuhan kayo. At pagka nakasuhan kayo, katulad nitong si Wendelin ngayon, umiiyak. No? Hindi niya daw uulitin. So, mga kababayan, yun nga sinasabi, think before you click. No? Huwag tayong pagdalos-dalos, hindi to biro. Article 154 ng Revised Penal Code, yun ay illegal use of publication in relation to cybercrime law, Republic Act 10175. Ang penalty niyan ay 6 months and 1 day to 6 years plus a fine of not more than 200,000 pesos.
Tingnan nyo? Tingnan nyo guys, napakalaking pera yan. And kung tutusin, sa may mapipera, sa mga kumikita ng malaki, maliit lang yan. Pero sa ating mga, lalo na doon sa mga baguhan na content creator na hindi pa naman masyadong kumikita, tapos gagawa kayo ng ganyan para lang sumikat. Ayan. Ayan. May paalala ang NBI sa atin, ang NBI.
No, maliit lang, actually, maliit lang. Pero may pagbabago pa at probationable yan. No? Probationable. Pwede siyang mag-probation, but then, ayun nga, tulad ng tanong ko sa kanya, magbagong buhay na siya. Huwag na siyang gagawa ng ganyan.
Ayan guys, hanggang dyan na lang po yung video natin guys. Sana po ay may natutunan po tayo doon sa mga makakapanood nito na mag-ingat. Maging mapanuri po tayo. Hindi yung puro share lang po tayo ng share nang wala naman tayong sapat na katibayan. Katulad po niyan, ginawa niya pa ng masama or dinagdagan niya yung statement ng ating mahal na Pangulo. Yan guys, hanggang dito na lang.